Hello mga Dhadz, at ito meron tayong isang unit na i-check. So bigla na lang daw siyang hindi umandar nung nangamoy sunog. So ano ba yung problema? Ito nabanggit na nakakahapon lang nalinis to. Ayan, so bagong linis pa talaga. Oh. Ang brand pala nito ay Panasonic non-inverter 410A yung Prio niya. Then itetest natin. Saksak mo partner. Sasaksak niya na. Then subukan natin. Wala. Wala. Ayun, umandar lang yung compressor. So kung titingnan nyo, bagong-bago lang. Bubuksan lang natin sa side. Tatanggal lang natin yung control. At ito na nga mga Dhadz, pagbukas natin. Ayan o. Tingnan nyo yung nangyari. Basang-basa siya. 0.5. Ayan o. Basang-basa yung unit natin. Ayan. Tanggalin ko lang to. Ayan. Ano. So pumutok siya. Ayan.
Ano po nangyari?
Ayan po ma'am, oh. Basang-basa.
Yan, ganyan din nangyari sa kabila eh.
Ayan o.
Ayaw gumana.
Ayan, pumutok na po yung capacitor nyo. So, pag mga ganyan po, yan na po.
Yan yung nangamoy siguro.
Pumutok po yan. Malangis po yan. Oh. Delikado po yan. Buti na lang, di nyo na po ginamit ulit. So, sumabog yung capacitor niya dahil sa basa. So, kakalasin lang natin mga Dhadz. So, tara, let's go. Ito na nga mga Dhadz at kinakalas na ni partner itong capacitor. Tinatanggal niya yung mga terminal. Siyempre mga Dhadz, pag mga ganyan, i-check na rin natin yung selector switch saka yung thermostat at yung compressor saka yung fan motor mga Dhadz para masabi natin sa customer kung ano pa ba yung mga dapat bilhin or dapat palitan. Para pag nagpabili mga Dhadz ay sabay-sabay na.
Or pwede rin sa pagkabasa po.
Yun din sabi, may tumingin din kasi dito na ano, na
Saan po?
dito din nag-aayos. May pinapunta sila dito. Tapos, ayun nga, sabi baka daw sa paglilinis.
Hindi po nila binuksan.
Hindi.
Ayan, sumabog po.
Pero noon naman, hindi na ginamit nung nangamoy kuryente kasi takot na din buksan.
Oh, maganda po yun. Isang unit din. So, dalawang unit po na Panasonic yung natamaan. Ayan.
Ayan, tumutunog yung compressor. Same lang kanina. Na rin natin siya. Let's go. Dalawang Panasonic po yung ganun yung nangyari, scenario. One day lang yung pong pagitan. Ayan, pinapabanat na natin kay Boss Jan. At ito, same scenario po sila. Ngayon, titingnan po natin kung tama po ba. Ayan, so, ang pinagtataka nila, bakit pagkatapos daw nalinis, ganun daw yung nangyari. So, syempre, di natin malalaman hanggat di natin bubuksan. Bilang natin. Matanggal natin yung mga tornilyo. <clears throat> Nangyari dito, ayan. Lalabas lang natin. So, yan, hindi ka malilito. Meron siyang diagram. Ayan. Ano ba yung nangyari kanina? Ayan. So, mamaya i-review natin to. Tanggalin lang natin. <clears throat> Ayun. Dito na ano, ayaw na umandar. So, ano kaya naging problema mga ka Dhadz? So, check lang natin, double check. Brown, blue. Tama naman. Ayan, pagdating dito, ayaw na umandar to. Bakit kaya? So, possible sira na to. Then yun, ito yung diagram niya. Ayan, so line, pupunta sa capacitor, yung isa. So, mag-focus tayo sa, ayan, sa yellow ng capacitor, ayun. So, yellow yung sa ano, and blue. Wait lang. So, ito mga ka Dhadz yung isa. Yung huling binunot natin, ang tama niya, yan, may tama siya ng capacitor. So, hindi siya nag-start. So, unahin natin yung sa compressor. Ayan. Tapos, yung sa fan.
Ayan. Bagsak siya mga Dhadz. So yung reading niya pala ay 15 plus 3. Ayan. Oops. Blurred. Ayan. 15 plus 3. So bagsak na siya. Then yung isa sigurado sira na siya. Ang nangyari nito, check natin kung okay pa ba tong selector switch siya. So paano ba mag-check ng selector switch? So punta ka sa resistance, then tone. Ako ginagamit ko may tone para malaman ko kagad na okay siya or meron. Ayan. Apat na meron pa. Then susundan natin yung sa ano niya, dito niya. Ayan, sa control. Pag nakaganyan siya, naka-off siya, ito yung common niya. So yung isa, itatap mo na dito. Ayan. Then, pag on mo, dapat high pan, may isang wire na tutunog dito. So, di ako nagkakamali ito. Ayan. So, naka-high pan siya niya, naka-low pan siya niyan. Pag sinutso pa siya uli, high pan sa gitna. Ayan. Dapat tutunog yung isa dito. So, ito. Ngayon, kapag nag-cool ka na, nung may kasama ng compressor, yung isa, ito yan, sa compressor. Ayan. Then yung isa, low. Ito yun. Then, ito wala. Kasi ito yung high pan. Pag high cool mo siya, high cool, tutunog to sa ibaba. Sa gitna hindi. Ito tutunog sa compressor. Ibig sabihin, good yung selector switch natin. Ngayon, next natin ay ito. So, okay pa ba siya? Pag may reading siya, mga dads, okay pa siya. Yan. So, okay pa dito kasi kita nyo naman po sa unit na bagong-bago pa. So, hindi naman problema yung ano sa kanila na nag-yellow siya or laging namamatay yung compressor, and hindi. So, dito wala tayong problema mga dads. Then dito, i-check ko na rin to. Okay pa yung selector switch na. Ang possible dun sa sumabog kanina, kasi di ko na na-review yung mga ano, yung wiring. So, subukan ko na lang screenshot mamaya kung makikita pa. I-check natin yung <clears throat> reading ng pan natin. So pag may reading pa silang ganyan, okay pa siya mga dads. Yung red, yung blue, yun yung common or starting. Ito yung sa yung red, ito naman yung starting. Ito yung running, yung blue. Okay sila. Dapat pag pinindot mo sila lahat, meron silang reading. 275, 220, 322. So, base naman dito sa diagram, ayan, para di ka mas malito, dito mo na lang siya sundan. Ayan. Yung sa fan motor tayo, yung red, siya yung starting, yung blue siya yung common o yung running. Tapos yung connection niya sa selector switch, yung orange, dito siya. Ayan, check ko lang. Siya yung high. Ay, siya yung low. Yung orange siya yung low. Yung yellow siya yung high. Ayan. So, build na tayong pyesa mga dads. Update namin kayo later. Blast.
One eternity later.
Ito nga yung nabili nating dalawang capacitor. So, itetest muna natin siya. Tip lang, kapag bumili kayo ng capacitor, maganda, i-check nyo muna siya or pa-check nyo muna siya mga dads. Kasi pag nilagyan nyo na po ng mga terminal yan, ayan, socket, tapos defective siya, hindi nyo na siya maibabalik. So, yun po yung patakaran ni capacitor. Ayan. So, yun, okay na siya. Itetest lang natin. O, i-assemble lang natin mga dads. Tara, let's go. Ito, at pinalitan natin sila ng mga terminal. Ayan, gamit na yan. Ayan. So, ito kasi mga ano, yung dati nila, maliliit. Ayan. Ito kasi ang papansinin mo dito, ayan o. Maliit dito, mataba. Ayan. Kaya pinalitan pa natin. So, lalagay lang natin mga dads. Testingin na natin siya. Tan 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 tan. Patay. Ituran niya yung pan na. Ituran niya yung fan motor na. Ayan. Ayaw pa lumandar. Ano, so pan. Ituran niya yung fan motor na. So yun, tinamaan po yung motor na yung pan. So kung iikutin mo siya, free naman siya. Ayan po, inobserba na namin siya. Ito, sira po yung fan motor. Ito, umandar siya. Okay, so ito yung sumabog yung capacitor. Yun lang po yung reading niya. 3.78. So, normal lang siya. Then, malamig na rin siya. At malamig na rin. Kain na! Thank you, madam.